Next video tayo. Sobrang haba na. 4 minutes na yon. 4 minutes na. Yan. Ayo, kita niya, nagba-vlog ako eh. Oh, di ba? Oh, isa rin, oh. Isa rin. Isa rin nagmamadali. Hindi naman ay pagkakararaan sa iyo eh. Nagmamadali ka. Eh, kung relax, makakarating ka din. Paroroonan. Pagpalpak yung preno, yun lang. Pag preno mo, bangga. Palpak to eh. Ay paipasok sa loob oh. May bato. Bato. Baka pa sa kanto. Sus, Ginoo talaga. Diyan pa sa kanto eh. Uy. Bigla-bigla, walang ilaw. Ano ba yun? Si kuya. Pasalubong na, wala pang ilaw. Amen. Kaya kung masasan. Oh, wala na yung nagbabike oh. Wala na yung nagbabike. Ayun, sa dulo, oh. Nagmamadali na naman siya eh. Nakikita na naman niya ako. Binabagalan ko lang. Para pagdating ko sa trabaho, sakto lang. Bagal lang ako. Ayoko magmadali. Lagi akong maaga eh. Ayan, charity. Maaga lagi. Relax lang, relax. Problema yung mga sasakyan. Nasa likod mo. Yun oh. Good evening. Yes. Ayun oh, yan. Nasa bahay, malapit na tayo. Baliwan na po tayo.